Okay, magandang magandang uh, hapon po sa inyong lahat, mga minamahal ko mga kababayan. Muli po, nandito na naman po ang inyong lingkod, Epifaniolabrador, dito po sa ating programang Reaction Mo, Birada Ko. Okay, hindi na po natin patatagalin, pag-uusapan po natin. Ito pong si Atong Ang Ang, no? Si Atong Ang. Alam nyo, sa totoo lang, eh, meron po tayong nasagap na impormasyon na kumbaga eh, para matabunan yung issue tungkol po sa sa impeachment trial, oh, laban dito po kay Sara Duterte. Parang ito ah, base lang po sa opinion o pag-aanalisa ng ating mga kasama, kaisa, kaibigan, pati ng inyong lingkod. Mukhang sinasadya po yung paglabas nitong uh, sabungerong ito. No? Yung naging uh, wit- star witness ngayon. Sabungero din to eh, itong star witness na to. Na kung saan nagsasalita laban po dito kay Atong Ang. Kung di pa nga ako nagkakamali, damay pa dito yung sikat na artista o aktres na si Gretchen Barretto. No? Mukhang may nag-utos sa sabungerong ito o sa witness na ito na lumabas. Para nang sa ganon, pumailalim yung issue tungkol po sa impeachment trial laban po dito kay Sara Duterte. No? Kasi napapansin ninyo, mukhang uh, mukhang mas gustong pagtuunan ng mga senador yung tungkol sa uh, mga nawawalang sabungero, no? Na kinanta po o inamin po ng uh, tao ni Atong Ang na nandoon sa Taal o Taal Lake, na kung saan ay sinabi na bago pinatay, bago itinapon, isinilid sa mga sako, no? So, sa totoo lang, sa isyong ito, mukhang tuwang-tuwa po si Sara Duterte, si Bato, si Bong Go at yung mga siraulong mga senador dyan, maliban lang po kay Senador uh, Risa Hontiveros. Ah? Sa ibang matitinong mga senador. Tuwang-tuwa sila dahil feeling nila, ito na, matatabunan na. Sige, focus tayo dito. Dito tayo sumentro sa uh, mahigit apat na po na mga sabungero.
No? Focus tayo para hindi na ma-focus yung usapin patungkol kay Sara Lustay. Pero para sa akin, eh dapat to mag-ingat po tayo at dapat patuloy pa rin po natin isigaw na dapat po ay ma-impeach ito pong si Sara Duterte. Baka kasi inaakala ni Sara Duterte na dahil sa isyong ito tungkol sa mga sabungero, eh ligtas na itong si Sara Duterte. Akala niya, yes, okay na. Free na ako, ligtas na ako, malaya na ako. O eh, doon, doon nagkakamali itong si Sara Lustay. No? Baka akala mo, eh balita ko po, itong saksi na to, eh kusap uh, talagang sinadya pong palabasin ni Sara Duterte, binayaran ni Sara Duterte para mapagtakpan yung issue tungkol sa kanya. Although, totoo naman, tama naman at may sapat naman na ebidensya etong sabungerong ito. No? So, dapat, dahil ang pagkakaalam ko, matagal na palang alam ni Sara Duterte kung ano at sino si Atong Ang. At alam ni Sara Duterte na talagang si Atong Ang ang nagpapatay. Pero bakit ngayon lang nila pinalabas etong sabungerong ito? Ha? Para po pagtakpan yung issue tungkol sa kanya. No? Yan po ang nakikita natin dito. Sinadya ni Sara Duterte na palutangin itong si Boy uh, uh, Sabungero eh para po yung issue ay matuon doon po sa mahigit apat na pung uh, mga Pilipino o mga sabungerong kinidnap at pinatay at tinapon sa Taal Lake. No? So, tuwan-tuwa si Sara Duterte dahil iniisip niya, yes, dahil uh, ito yung mas bumubum ngayon, ito yung mas patok ngayon sa social media, sa mga balita, yung tungkol sa mga nawawalang sabungero, ligtas na, hindi na ako makakapanagot pa, hindi, hindi ko na kailangan sagutin pa kung sino si Mary Grace Piattos, hindi ko na kailangan sagutin pa kung sino si Piwi, hindi ko na kailangan pang uh, sumagot patungkol sa mga katanungan tungkol sa aking, sa aking paggasta sa confidential fund o sa intelligence fund. So akala ni Sara Duterte ligtas na siya at hindi na rin niya masasagot, hindi na, hindi na rin niya kailangan sagutin pa yung tungkol doon sa mga bulok-bulok na pagkain doon sa kanyang programang uh, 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 feeding program, di ba? O maging doon sa issue ng laptop, sa issue ng confidential fund at intelligence fund ng O V P at ng DepEd. At hindi na rin niya kailangan pang mag-explain kung Uh, yung sinabi ba niya ay isang pagbabanta o hindi? No? So, tuwan-tuwa yung kampo ni Sara Duterte, lalong-lalo na po itong si Sara Duterte dahil mukhang uh, isip-isip niya, yes, hindi na nakapokus sa akin yung media, hindi na nakapokus sa akin yung uh, taong bayan. Dito na sila nakapokus. Sige, ito ang pag-usapan nyo, sige. O sikapin nyo, Bato, Bong Go, Robin, et cetera, et cetera, na maging us- usapin yan dyan sa Senado para matabunan, makalimutan, para nang sa ganon, eh, may chance pa akong makapagnakaw uli ng bilyon-bilyon at mas malaki pang pera sa taong bayan. Yan po ang nakikita ko, mga minamahal ko mga kababayan. No? Yan po talaga ang nakikita ko. Tuwang-tuwa si Sara sa isyu sa tungkol, tungkol po sa mga sabungero dahil natatabunan po yung issue tungkol sa kanya. No? Kaya tayo'y nananawagan po sa ating mga kababayan, lalong-lalo na sa mga sa mga grupo, ah, maging sa ating mga senador, mga mambabatas, eh iparamdam nyo po kay Sara Duterte na hindi po natatapos na, hindi po hindi po tayo natutulog na, hindi po natin binabaliwala na yung tungkol po sa usapin ng kanyang paglustay o pagtatraidor sa kanyang kawalangyaan sa bansang ito maging sa taong bayan. No? So, pero may nakikita naman ako na may mga uh, taga-kamara pa rin naman na talagang lalong-lalo na po itong si dating Senador Leila de Lima na ngayon po ay representante po ng isang party list. No? So naniniwala naman po ko na ma mayroon pa rin naman maglalakas ng loob uh, na sumigaw, ipaalam sa taong bayan na dapat talagang papanagutin itong si Sara Duterte sa kanyang mga kasalanan. No? So, kaya po natin tinatapik ito dito, eh baka po, baka po kasi nakalimutan nyo na rin. Ah, baka nakalimutan nyo na rin na may Sara Duterte po na dapat nating papanagutin sa kanya pong mga kasalanan. Huwag natin hayaan na mawala lamang po ito, mabura lamang po yung isyu tungkol dito. Dahil lalabas po niyan na talagang mamimihasa po itong si Sara Duterte sa kanyang pagnanakaw. Pag pinabayaan na lang natin na bigla na lang mawala yung isyu tungkol sa kanya, ay laking tuwa po ng halimaw na ito kung ganun. Di ba? Laking tuwa, laking ngisi, laking uh, tawa ni Sara Duterte kapag ka nawala na yung isyu tungkol sa kanya. Eh isip-isip, yes, makakapagnakaw na naman ako. Yes, lusot ako, mas malaking pera pa yung mananakaw ko kaysa doon sa, sa daan-daang milyon na nakuha ko, no? So wag natin hayaan. Kinakailangan bago matapos ang two thousand twenty-eight o yung, uh, o yung uh, termino ng ating mahal na Pangulo, Eh dapat po mapatalsik na at wag na mabigyan pa ng pagkakataon na kumuha ng kahit anong posisyon ito pong si Sara Duterte. Kaya nga dapat nagdesisyon na ang ating mahal na Pangulo kasi may tanong po eh kay uh, Attorney Claire Castro kung sino na ang napupusuan ng ating mahal na Pangulo para pumalit po dito kay Martires bilang uh, ombudsman. So para sa akin, pinakamaganda sa nakikita ko ha, pinakamabuti, pinakamatapang, pinakamatalino at hindi bias ay ito pong si Remulla. No? Maganda kung si Remulla po ang magiging ombudsman para masiguro po na talagang itong si Sara Duterte ay mapanagot sa kanyang mga kasalanan. Yan po ang nakikita ko. So, sana eh madesisyonan na po ng ating mahal na Pangulo na si uh, Jesus Crispin Remulla na ang ating uh, magiging uh, uh, ombudsman. Nang sa ganon, kung makakaligtas man si Sara sa impeachment, eh hindi siya makakaligtas sa ombudsman. No? Talagang madidisqualify pa rin siya at hindi na siya magkakaroon pa ng kahit anong katungkulan. So yan po ang uh, pinapanalangin natin. Kasi hindi, yung mga taong katulad po ni Sara Duterte, hindi po at walang karapatan na maging lingkod bayan dahil anak na magnanakaw, anak ng Hudas, anak ng demonyo, kaya lahat ng kanyang gagawin ay kahalintulad talaga ng kanyang ama. No, talagang minamana niya ng husto kung anong meron po yung kanyang ama, yung kademonyohan, katarantaduhan, kahayupan, kagagahan, lahat na nasa kanila na po. Kaya sana po'y magkaisa tayo. So yun lang pong masasabi ko mga minamahal ko mga kababayan. Kaya muli po, tulad po ng sinasabi ng lingkod, mabuhay po ang ating inang bayan, mabuhay po nagmamahal sa ating inang bayan. Maraming maraming salamat po.